Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Ah, isang coach na ngayon ay nag-garden dahil uh, hindi masyado makapag-training, kaya ito kino-coach ko ngayon, ang paghahalaman, ang mga halaman. Ngayon, ah, gusto kong i-share sa inyo itong isa na namang problema dahil ako, ah, hindi puro success lang ang sinishare ko rito sa aking mga ano eh, sa pag-garden eh. Gusto ko rin i-share sa inyo yung mga hindi ko alam kung failure to, itong ngayon na i-share ko, or uh, baka malay mo, di ba? O, okay, mag-okay naman. Pero ngayon gusto ko i-share at i-shout out yung mga expert dyan sa pagtatanim, yung mga plantito at plantita. Gusto ko humingi ng tulong sa inyo dahil ito, nakikita nyo ba yung nasa likuran ko? Ayan. Matagal na yung naninirahan dyan. Ah, ano ba yan? Na-identify nyo ba kung ano yan? Yan ay kalabasa. Ayun. Yan po ay tinanim ko dyan. Ah, hindi, actually, ganito nangyari dyan eh. Basta na lang yan tumubo dun sa compost ko. Ngayon, nanghinayang ako, nilipat ko dyan. Nilagay ko dyan. Abay, tumubo at lumaki. Ayan, napakarami na. Matagal na siyang naninirahan dyan. Pero may problema. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ha, kung gaano na siya kalaki. Ah, ito, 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 ito ang problema. Papakita ko muna sa inyo ngayon kung gaano na siya kalaki. Ayan, let's go. Ang aking isang uh, pinoproblema sa ngayon. Ah, nakikita nyo ba to? Yung malapad na dahon na yan, nanini-, naninilaw na. Ah, yan ay kalabasa. Yan. So, ayun po yung aking taniman ng pechay. Ito yung kalabasa na talagang uh, masyadong kalambingan itong mga damo na ito. Ano ba itong damo na to? Naglalambingan sila ng damo at uh, kalambingan niya rin yung mga kangkong ko rito. <laughs> Ayan. So, ito po ang pangyayari. Ayan. <clears throat> Nakikita nyo naman, di ba? May mga dilaw na, ay, may mga dilaw na na dahon. Meron ding maayos. Ayan. At uh, papakita ko sa inyo kung gaano na siya kalaki. Ayan. So, ayun po. Sundan nyo ha. Ayun. O, di ba? Malayo-layo na nararating ngayon. Sige. Papakita ko po sa inyo. Ayan. Ah, namamasyal na siya. Kung saan-saan na siya, siya pumupunta. Ayan, di ba? Ayan, oh. Oh. Oops. Ayan. Oh. Malayo na ang kanya narating. At uh, pumunta rin, gusto niya na rin mag-migrate dito sa ibabaw. Sa kabilang, uh, sa Vicente Lim. Ayan. So, ito pa. Ayun. So, ayan na po. Ito na yung kanyang uh, dulo. At uh, mukhang balak niyang umabot hanggang ano, dun sa Aroma. Sa Road ten. <laughs> Ayan po. So, ayan, ganyan nakalaki yung aking uh, alagang kalabasa.
Ayan, nakita niyo yung kalabasa ko, di ba? Napakalaki na. Ha? Ayun, hanggang doon na, nakarating na ron. At uh, eto, medyo matagal-tagal na to rito. Mga ilang buwan na rin, pero namumroblema ako. Kaya yun ang gusto kong ihingi ng tulong dyan sa aking mga kaibigang plantito at plantita. Ha? Tulungan niyo akong mag-decide. Ano ba? Huhusgahan ko na ba tong kalabasang to? Kailangan ko nang putulin kasi may problema ako rito eh. Ang tagal-tagal na na rito. Ah, wala akong napapakinabangan dahil hindi namumunga. Hinihintay-hintay kong lumabas ang kanyang mga bulaklak. Ha? Eh, ano to? Bato yata ang puso nitong kalabasa na to. Hindi na in love. Ha? Ayaw mamulaklak, ayaw magbunga. Ayan, kaya yan ang problema ko ngayon. Hindi ko alam kung ano ba. Tulungan niyo naman ako mag-decide. Ano ba, kailangan ko na ba itong ano, tabasin, kalawsin? Kasi mat, uh, pwede ko na itong palitan. Yung pechay, napakadaling uh, mapakinabangan yun. thirty days, twenty days lang. Pwede na. Eh, ito, matagal na to rito. Ah, ah, walang pakinabang. Ah, yun. So, kasi sa karanasan ko, meron namang, uh, meron akong tinanim na kalabasa dati doon. Sa container lang naman. Eh, humaba siya ng mga two meters siguro. Tapos, ang dami niyang bulaklak. Namulaklak siya, kaya excited ako. Kaya lang ang naging problema ko naman dun. Namumulaklak nga, hindi naman tumutuloy. Namamatay yung mga bulaklak. Oh. Hindi nagtuloy. Kaya hanggang namatay na lang, pinabayaan ko na lang din. Kasi hindi naman lumaki ng... Ito, malaking malaki. Ang laki na. Pero, ayaw ma-in love. Ayaw <laughs> mamunga. Uh, sabi, may nagsabi sa akin, may naka, pumunta rito, sabi, baka daw lalaki. Eh, wala naman akong idea kung lalaki o babae. Malalaman ko ba kung lalaki o babae yan? So, <laughs> ang gusto ko ay uh, ito ay mamunga, kaya lang, <clears throat> uh, ganun ba talaga yun? Merong lalaki at saka babae na, na kalabasa. So, ayun po, at uh, ayun, may nagsabi sa akin na ang uh, ano daw, ito raw, ito pwedeng talbusan. Kaya ayun, nakita niyo naman, oh, tinalbusan ko. Ah, at uh, eto na yung mga talbos, oh, yan. Marami-rami rin ako nakuha ang talbos. Ah, pwede itong ihalo sa siguro ginataang munggo, ano, ayan. O, tetestingin natin, ha. Bibigay ko yan kay Nanay Bit mamaya. So, ayun po. <clears throat> At um, sa mga eksperto dyan, Ah, shout out sa inyo lahat uli. Ah, ako'y nananawagan. Tulungan niyo naman ako. Ah, para makapag-decide ako kung ito ba'y bubunutin ko na, palitan ko na lang ng ibang mas mabilis uh, uh, mapakinabangan ng mga gulay, or uh, hayaan ko lang siya dyan, di ba? Pero maghihintay-hintay pa ako ng panahon, and then just ko ng, ng ilang panahon para siya ay uh, uh, ma-in love at mamunga, <laughs> bumulaklak. Ayun po. So habang naghihintay po ako, please comment down below sa mga makakapanood dyan, uh, kung ano yung tulong na maibibigay nyo sa akin dito sa aking isang uh, uh, suliranin. <laughs> Ayaw ano eh, ayaw bumunga talaga eh. Hinihintay ko eh. O ayan, ang kalambingan niya dyan, yung kangkong at saka yung mga damo-damo. Yan ang kanyang kalambingan siguro, kaya ayaw nilang ano, no? Ayaw uh, mamulaklak, ayaw mamunga kasi iba yung kalambingan niya eh. Baka dapat ano, kalabasa <laughs> rin. Ayun po. So, ayun. <laughs> Uh, maraming salamat po. Sinishare ko lang sa inyo aking karanasan sa aking pag-garden dito sa sa kalabasa na ito. Ayun po. Maraming salamat po. At uh, don't forget, marami pa tayo, marami pa tayong susunod na video, kaya uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe naman dyan, at syempre click nyo rin yung notification bell. At kung hindi kayo, kung hindi ka abalang para sa inyo, pakishare na rin yung ating video para matulungan naman ako kung paano ko i-solve yung problema ko sa kalabasa ito. Please like the video. Ayun, maraming salamat pong muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!